Hello guys, magandang araw sa ating lahat, sa ating mga kaibigan at sa patuloy na sumusuporta ng ating mga ginagawang video. Samahan nyo ko guys kasi maglilinis tayo ng isang aircon LG Split AC 1.5 na LG ang brand. Ayun, shout out sa ating kasamang si Mr. Dennis Hernandez. Ipupull down natin to mga kaibigan kasi masyado na tong madumi. Halos mahigit ng 5 taon itong aircon na ito. Kaya kailangan na nating baba yung indoor unit or yung evaporator unit. Yan guys, sinara na lang natin yung valve ng condenser para hindi maubos yung freon. Pero hindi na natin to na i-pump down kasi nagmamadali din tayo tsaka taglamig ngayon. So papalitan na lang natin ng freon or dadagdagan na lang natin. Ayan, sinara lang natin yung dalawang valve. Yan yung condenser ng ating split AC. At sana matapos itong video kasi may mga makikita kayo dito na talagang sobrang dumi na ng evaporator at kailangan talagang ibaba. Ayan, tinatanggalan natin yung fittings, yung pagka-flare nitong ating mga tubo dun sa papunta dun sa condenser. Yan, para maibaba natin yan. Pati yung sa side ng electrical power supply ay tinanggal na rin natin. Medyo ano na rin, medyo luma na rin kasi yung aircon na to at yan, napakahirap na rin tanggalin. Yan, natanggalan natin guys, ano. Bali yan, chinik natin yung mga duktungan. At okay pa naman yung pagka-flare niya. Wala namang mga indikasyon na may mga langis-langis. Indikasyon na wala namang leak. Ayan, tinanggal na natin, binaba na natin itong yung pinaka evaporator. Makikita nyo guys, sobrang dumi na talaga ng kanyang blower. At kailangan talagang ibaba. Pati yung likod niyan titingnan na rin natin. Kasi pagka hindi natin binabayan, hindi natin talaga makukuha lahat yung mga dumi dun sa, lalo-lalo na dun sa pinakalikod. Tsaka dun sa pinakailalim. <clears throat> Ayan, makikita nyo guys. Sobrang dumi na nung pinaka-blower niyan. Marami na talagang mga singit-singit na mga alikabok. Lalong-lalo na dito sa Saudi. So, yan, nakita nyo guys. Yan yung dahilan kailangan bakit na natin ibaba. Kasi dun sa likod na yon ay dun nagsisimula yung mga tulo-tulo ng tubig kasi buwabara na yung mga nalalaglag na tubig sa likod. Yan guys, makikita nyo sobrang itim na talaga ng tubig, oh.
Yan. At ang isa pa din guys, pag sobrang dumi na, maaaring may mga tatalisik-talisik na dyan kasama sa hangin. So maaaring yung mga sasama sa hangin na yon, na mga alikabok na yan na manggagaling dyan sa aircon, ay malalanghap natin, lalo na kung may mga anak tayong mga bata, no? Delikado yan. At ayon sa mga pag-aaral, isa sa pinakamaruming appliances itong air conditioning kasi lahat ng mga nasa loob ng room or kwarto natin ay malalanghap na rin natin kapag hindi natin naalagaan ng linis itong ating evaporator. Yan guys, sinabon natin, ano, para kahit papaano ay matanggal yung mga parang may mga langis-langis na din kasi yun nga, saka sobrang dumi na. At yung mga nakukuha niyang mga dumi sa kwarto, pati sa kusina. Napunta na rin dyan yung mga usok-usok na mga piniprito. Yan guys, makikita nyo, oh, sobrang ano na, sobrang kapal na ng mga natanggal nating dumi sa drain. Ayan. Yan yung pinaka-drain pan ng ating aircon. So kapag may mga ganito kayong mga aircon at mga ilang taon na talaga hindi nalilinis at gamit na gamit siya, so kailangan na talaga natin ibaba. Ayan, makikita nyo guys, grabing kapal na talaga nung dumi. <clears throat> At ngayon natanggal na nga yung ano, yung mga dumi dyan sa blower. At isa pa guys, yung pag bumigat na yung blower, ano, may posibilidad na yun ang maging dahilan ng pagkasira ng motor. Ayan yung condenser natin, binuksan na natin para malinisan na rin natin. So hindi naman masyadong mahirap linisin itong outdoor unit. Hindi kamukha nung evaporator na mahirap. Ito kailangan ba? Ito naman, bubuksan mo lang yan para malinis mo yung kanyang pinaka-condenser. Ano. Wala naman masyadong ano dito kasi hindi naman to inverter, kaya hindi naman ganun kasi na linisin yung ating aircon. Yan, ingatan lang natin talaga mapasok ng tubig yung motor. Pero dahil hindi ito naman ay hindi naman kaagad-agad natin paandarin ngayon kasi taglamig pa, siguro mga 2 linggo pa bago natin paandarin. Kaya okay lang yan kahit kunting maampiyasan lang yung ano, yung labas ng panmotor natin. Pero wag lang doon sa ano, siguraduhin lang natin na ano, na yung mismong loob hindi mabasa. Yan guys, nailagay na natin, no, yung ating evaporator. Natapos na natin itong linisan. Pinatuyo na rin natin to. Ingatan lang natin na nababasa yung board kasi may board yan, mga electronics components. Ayan, ikabit na natin yung cover niya at ready na to sa susunod na linggo. I-start na natin tapos kakargahan natin ng freon. God bless!